Magandang umaga!
Magandang umaga, Mike. Aabot sa 100 bagong mga motorsiklo ang iniintay ng National Capital Region Police Office o NCRPO mula sa Palasyo ng...
Bago yan, Benji, ha?
Bago ito, Mike. Bago.
Bagong mga motorsiklo yan.
Oo, bago.
Hindi segunda mano na pininturahan tapos binebenta na bago.
Hindi, Mike.
Nagtatanong lang.
Bago daw ito. Oo.
Uso yan sa PNP eh.
<laughs> Hindi kagaya ng...
Uso yan sa PNP, bumibili ng nakadeklara, bago.
Oo. Hindi.
Yung pala segunda mano, gamit na. <laughs> Pero nakalagay sa wikang Ingles, brand new.
Tama ka. Tama ka dyan, Mike.
O, ayan. Okay, sige, Benji. Tatanda mo yon?
<laughs> Bagyo, ha?
Oh, at hanggang ngayon, hindi magamit.
Oo. Ano to?
Hindi magamit kasi ebidensya raw.
Ano to, helicopter?
Kung naloko na tayo.
<laughs> Naloko na tayo, Mike.
Okay.
Ito ayon na rin kay NCRPO Chief Director Alan Purisima, makasunod na rin ng kanilang pinaigting na kampanya na malabanan ng mga kriminal na magkaangkas o tinatawag na riding in tandem. Sinabi ni Purisima na batay sa kanilang pakikipag-ugnayan sa palasyo, may ilang proseso na lang kinukumpleto ng Department of Budget and Management o DBM. Tiwala naman ang opisyal na kanilang matatanggap sa lalong madaling panahon ang mga kailangan nilang motorsiklo. Ito'y upang tapusin na maliligayang araw ng mga riding in tandem. Kahapon, nagtapos sa motorcycle riding course ang 48 mga pulis mula sa iba't ibang distrito ng NCRPO. Ang mga naturang pulis ay siyang ipangtatapat ng PNP sa managlipa ng naghahasik ng kriminalidad, lalo na ang riding in tandem. Umaabot sa 45 araw ang kanilang pagsasanay na may kinalaman sa makabagong taktika, kaalaman at kakayahan na makatulong sa pagpigil ng krimen na isinasagawa ng Riding in Tandem. Ang inyong kapuso, Benji Liwanag, GMA Super Radyo, DZBB.
Samantala,